Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito tayo sa Zamboanga and in a few minutes, makikita nyo yung building ni VAD na patapos na. <laughs> At last, by December, tapos na. Earlier pa nga, kaso lang meron pa kami trip, kaya sabi namin slow down muna kasi gusto namin andito kami sa finishing touches. So ilagay mo na na kwan, forward view, para makita nyo. It will come into view. Yan muna ang intro natin because yung vlog natin ngayon is related to businesses, yung mandated price ceiling ni President Marcos. So I will be speaking as a businessman. Yan na po. <laughs> East Zamboanga Business and Events Place ni VAD. <laughs> Okay, so yan na, makita nyo. Yan na po. That's our project to give employment and livelihood to the my kababayan here in Zamboanga City. So yan, no, four story siya na bahay rin natin yung third floor. At sa baba may mga stalls. Okay. So yan, that's it. Yeah, hindi pa namin actually nabisita yan kasi ngayon we're about to meet possible renters or tenants. So dito may gasoline station. So naging kwan na siya pagkatapos further away yung ginagawang project ni Villar, yung Haven. <laughs> Eternal Haven or something, <laughs> basta cemetery <laughs> ni Manny Villar. So yun. Okay, so yan. So kami mga negosyante po, we just operate under the dynamics or principle or system of demand and supply. Kumbaga, you know, you can, for example, dito sa legislated price ceiling sa bigas. Okay naman ito, pero paano, how can businessmen sell price lower than 50 pesos and lower than 40 pesos kung ang kinukuha nila ay mataas na presyo rin ang they are getting it at a very high, kasi marami po mga middlemen, marami mga hoarders, and then syempre nandyan rin yung greed factor na yung mga NFA officials, yung mga tongpats. Pagkatapos andyan rin yung mga smuggling, andyan rin yung mga price, yung mga hoarding, price manipulation. So you can only expect businessmen to lower it so much. Hindi naman pwede maging charitable institutions yung mga, or hindi naman charitable institutions yung mga businesses. So naawa ako sa mga sellers ng bigas. At sinabi pa ni Marcos na kung meron daw mga tao nakikita na nagbebenta ng over 41 pesos per kilo or for regular milled rice or 45 pesos per kilo sa well milled rice, isumbong daw sa kanya, isumbong daw sa Department of Agriculture, isumbong daw sa Price Coordinating Council or the Department of Agriculture or the Department of Trade and Industry. Eh, at ito ay under sa order niya, under Executive Order number 39, na kung kailan mag-take effect ito on September 5. So well and good, at least sana nakikita natin tinutulungan ang sinusubukan tulungan ang mahirap dahil nga pa tumaas na nga talaga yung presyo ng lalo na dyan sa National Capital Region, umabot na sa 42 255 per kilo or 48 256 per kilo sa well milled rice, 42 255 per kilo for yung mga low end price. Pero at sa order pa nga ni Marcos, sabi niya if it comes to the, kung meron daw hindi susunod dito sa batas, ina-encourage daw niya sa ang mga tao para i-report sa kanila. Sabi niya, i-report nyo. I-report nyo sa police, i-report nyo sa DA, sa lugar ninyo, i-report nyo sa local government para matingnan namin at tiyakin na hindi lalampas doon sa presyo na atin nilagay. So, kawawa naman yung mga, buti na lang <laughs> hindi ako rice dealer, pero kawawa, although we have a farm, We know how is the situation dito. Ang mahal na ng fertilizer dahil pinapatungan rin ng mga sa import ng mga bata ni Marcos. Dito rin sa kwan, ang balita dito sa Zamboanga, yung mga NFA dealers na hinahalo yung palay sa commercial rice, pagkatapos binibenta nila as commercial rice. So ang mangyayari lang dito, ganito, dalawa lang nakikita ko senaryo with this executive order ni Mike Marcos sa price ceiling. Either yung mga negosyante will stop selling rice kaysa malugi sila, kasi kung kinuha ba naman nila for 40 to 43 per kilo, tapos ibebenta nila at 44 per kilo, or kinuha na nila sa 44 and then ibenta sa 43, lugi <laughs> talaga sila. So I think mas magkaroon tayo ng shortage dahil isa-shut down ang mga negosyante, rice dealers sa mga businesses nila to avoid na makomplain sila, to avoid na makasuhan sila or makulong sila because of the executive order issued by the president at mandating ceiling sa rice prices. Ang isa pa nakikita ko dito, since ang ceiling sa rice prices ay covering only yung mga low end rice, yes, hindi high grade rice, gagawin na lang ng mga negosyante, ihalo na lang nila sa commercial high milled rice, high grade rice, and then ibebenta nila as commercial na pwede sila lumampas sa price ceiling, kasi yung price ceiling hindi, it doesn't cover yung mamahalin rice. So benta na lang nila ng mamahalin rice. So wala na, the market will the low price rice will disappear from the market. So ito lang nakikita ko. So in short, palpak po ito because dapat ang ina-adjust niya yung source ng problema, yung smuggling, eh di ba? Nasangkot yung asawa niya diyan, si First Lady Liza Araneta Marcos sa smuggling, and then nasangkot rin yung mga kaibigan niya ng mga rice dealers na nakuha ng monopoly sa 100 billion rice importation na sinabi ni Risa Hontiveros, Senator Hontiveros, na government sponsored smuggling daw sa sugar naman ito. So, pero lahat yan magkasama-sama sila. In short, may mga tao kumikita na malapit kay Marcos, either sa sugar o sa rice, yan ang dapat habulin, hindi yung maliliit Na sugar dealer, sugar trade. Hindi yung maliliit na mga rice dealers and rice retailers. Yan ang kwan. Pasensya na, medyo meron kami kasi hinahanap na lugar <laughs> dito. So, yung isang commercial outlet dito kaya tinitingnan ko rin yung daan. <laughs> So yun ang dapat sana gawin. You can only do so much kung hahabulin mo yung mga bumibili na ng mataas na presyo ng bigas. Hahabulin mo yung nagpapatong, yung nag-hoarding, yung nag-smuggled, at saka yung mga NFA officials nakikikontsaba sa mga negosyante, yung government rice binebenta as commercial variety by mixing it with the commercial variety. Even dito sa Zamboanga, binabanatan yung mga radio, yung mga practices ng mga warehouse, yung mga big time NFA distributors ukol sa issue na yan. So yan ang dapat habulin, hindi yung mga maliliit. So malapit na kami sa destination natin, pero ito ang kwan natin. This is the state of the nation now. So ipinapakita rin dito, palpak talaga <laughs> yung Kadiwa system nila. 12, 14 outlets na pala yan nationwide. So kung totoong may Kadiwa, sana hindi na tayo magkakaproblema ng ganito. Pero wala, para for press release lang yun, hanggang SONA lang yun. So <laughs> yeah, this is what you get when you vote for a candidate who has no love for the poor at hindi alam yung sitwasyon ng mahirap. Clueless si Marcos kung ano ba talaga ang nangyayari sa bansa at kung ano bang dapat solusyon sa mga problema na ito. So siguro next time kung gusto natin ng food security, iboto na lang natin na yung galing talaga sa magsasaka sektor o galing sa mahirap talaga na may alam tungkol sa atin. So tungkol sa problema natin, yung mga source of problems sa bansa. So you know what to do. Please share this vlog. You know what to do in the 2025 and the 2028 election. Please share this vlog to your friends and relatives so they will also awaken. Magigising po sila sa katotohanan. Kasi later on po, lahat tayo maghihirap na kung magkakaroon ng tuluyan ng rice shortage at super high prices ng bigas. So, people should be awakened. So please share this to friends and relatives and tell them also to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. So thank you for watching and see you in my next vlog.